Umpisa na natin. Bibiruin natin. Ipa-prank natin si ano, nanay. Tata. Nay! Meron dito may Santos. Nag-book kasi po eh. Nag-book, Nay! Nag-book. Andyan po?
Kuya.
Andyan po?
Ha?
Mark Santos po.
Opo, dito po. Number ten.
Opo. Batman ata to.
Ha?
<laughs> Nag-book po. Andyan po siya?
Book?
えええええええ。
Andyan po siya. Andyan po siya?
Si Mark, nag-book po?
Ah. Opo. Andyan po siya?
Wala po siya dito eh.
Ah, wala.
Nasa ano po, nasa T twenty po. Sino pong sasakay? Babae, lalaki?
Hindi, binisita ko lang na.
Ha?
<laughs> Binisita ko ba? <laughs> Aka, wala pala dyan?
Wala po siya eh. Nasa ano, nasa trabaho niya. Sa, sa K twenty, opo, sa Makati.
Hmm, sa Malate po? Uy. Sige po. Akala ko andito. Bibiruin ko sana, Nay.
Ah, wala.
<laughs> Andyan kasi yung kat...
Eh, nasa, umaga pa maalis eh. Na, may, meron.
Hmm. Akala ko andyan kasi andyan yung ano niya.
Oh, ah, ano kasi siya eh, yung isa siya sa may ano ng car wash.
Opo. Ah, may ano siya.
Oo, siya, isa siya sa may-ari.
Mm.
Kaya lagi siya nandun.
Akala ko kasi na andyan. Andyan kasi yung ka, ano.
Oo. K twenty.
Ah, nag-ano po siya?
Ha?
Nagkotse?
Opo, nagkotse po siya.
Opo. Sige po.
Sino po sila?
Po.
Sino po sila?
Si Ryan po. <laughs> Yung kasama niya na nag-question ng Robin.
Ah! <laughs> Galing sila ng ano eh.
<laughs> Hello po, nanay ko. Ha?
Galing sila ng ano yung pinunta ko sa kasama sila Boss Mel.
Ayaw po, di ako sumama dun.
Kaya hindi kayo sumama.
Nag-drop off kasi po ako dito. Eh, sabi ko, bibiruin ko sana si Batman para sabihin, ano nag-book? <laughs> Bibiruin ko sana.
Ay, wala eh.
Wala pala ako po.
Nasa trabaho siya eh. Sa car wash kasi siya eh.
Opo.
Sa K twenty.
Mm-mm.
Sa Makati.
Mm po. Malaki na yung anak niya.
Pa?
Malaki na po si ano, baby.
Malaki na. Mag-iisang ano?
Ah.
Mag-iisang buwan.
Mm-mm. Sige po, na.
Ah, sige.
Andun pala ako, kuya Dan ako doon. Ay po. Wala pala dito. Nasa Makati.
Sabi rin ako lang. <laughs> Sino daw, sino daw isasakay? <laughs> Ay, naku. Nawala na ako ni nanay ah. Naya na lang. <laughs>